Wala ka himong example ha. <laughs> Si Ate Ganggang, nakasulod na na siya og pipila ka churches. Okay?
Amen.
But then, ang atuang spirit mangita gyud na siya og kuan nga mao ni siya ang sakto. Ani nga lugar mingaw man kaayo, haw man kaayo ang ilahang pagtudlo. Murag boring man kaayo ang ilahang pagtudlo. Okay? So, ang atuang spirit mangita gyud na siya og truth. Mo fit.
Amen.
Oh, mo fit in. Kung asa mo fit in ang atuang spirit. Kay ngano man, ang Ginoo magud mismo ang muhatag og way sa atoang nga maluwas ta. So, kapag naa pa ganita ng point nga unang gitawag church hopping, sa gitawag nilang church hopping, kung naa pa ta ana, Kuya Kyle, nag-message si Hannah sa imo ha, please check. Ah, okay. Andrew, please check sa ano para makasimba siya. So, kung naa pa ta ana nga point nga nagsige ta og hopping og church tungod kay wala pa nahaom ang atuang spirit. Okay? Kay gusto lagi sa Ginoo nga dad-on ta sa sakto nga lugar. Kay ingon siya, "Believe, beloved, believe not every spirit, but try the spirit whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world." Okay? So naa na na sa Word of God. So di na ta angay mahimong ignorante nga daghan yung simbahan diri nga dili tinuod. Hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesses that Jesus Christ is come is in the flesh of God. Okay? Ang tanang simbahan nga nagtudlo nga si Jesus Christ moabot gyud, naa gyud second coming, di ba? Dugay na man gyud nang gisulti pagka 20 2000 moabot na gyud si Jesus Christ. Nag 2000 na lang, wa pa niabot si Jesus Christ. Year 2020 moabot na si Jesus Christ. Nag year 2020 wa pa gihapon niabot si Jesus Christ. Ingon pa gyud nila pagka year 2024 moabot na si Jesus Christ. Ato alang tan-awon, wala man gyud nakahibaw. Okay?
Amen.
Walay nakahibaw nga tao bisan si Jesus Christ. Wa siya kahibaw og kanus-a mahuman ang kalibutan. Ang nahibaw ra gyud si God the Father. Ang Amahan ra gyud ang nahibaw kung kanus-a matapos ang tibuok kalibutan. Amen. So, ingon dayon siya, <coughs> ang ikaduhang false doctrine is that there is no resurrection of the dead.
Amen.
1 Corinthians 15:13 to 19. 1 Corinthians 15:13 to 19.
13 to 19 din. Korinto.
30, chapter 15.
Verse 19.
13 to 19.
13 to 19.
13. Kinsay naa na, Ate Beverly? <laughs>
13 to 19 doy.
13 to 19.
Ang kuan, Ang buot pasabot ana,
15.
And if Christ be not risen, then
13 kanang bersikulo na na.
19.
Muna na hangtod sa 19. 15 man to. 15, 15. Kapitulo 15.
Whom he raised, raised not up. If
Bersikulo 13 hangtod sa 19.
Dead rise not. Or if the dead rise not, then is not raised Christ. And if Christ be not raised, then your faith is vain, ye are yet in your sins. Then they also which are fallen asleep in Christ are perished.
13 to 19. 13 to 19.
In this life only we have hope in Christ. We are all men most miserable.
Amen. Okay? So, ingon siya, kung kinsa man itong magtudlo nga si Jesus Christ wala na resurrected, that is a false doctrine. Kay tungod kay si Jesus Christ on the third day na resurrected jud siya. But ingon sa Bible, "But if there be no resurrection of the dead, then Christ is not risen." So wala gyud nabanhaw si Christ. So and if Christ be not risen, then is our preaching vain and your faith is vain? Okay? Kung wala, dili tinuod nga na resurrected si Jesus Christ. Oh, nabanhaw si Jesus Christ. So, sayang ra diay ang ato ang ipangpaminaw. Diba? Sayang ra diay ni ang ato ang ipangtuohan.
Ha?
Okay, so, dili na to angay sayangon ang ato ang gipangtun-an. Dapat jud naa tay paglaom kanunay ug tuohan jud nato nga si Jesus Christ nabanhaw. Sayang ra diay itong gipanganak siya diri sa kalibutan unya dili nato siya tuuhan. Sayang ra diay kaayo nga nagpakamatay siya sa krus unya dili nato tuuhan. Okay? So kinahanglan jud nga whenever we enter or makadungog ta og pagtudlo na Christ has not resurrected, then that is a false teaching. Sayop na siya nga pagtudlo.
Pag di na resurrected si Christ, di sad ta ma-resurrect. Wa sad ta na born again.
Sa end of
Wa ta natawo. So, all in vain.
Yes, masayang ra jud. So dili ta ma-resurrected kay, di ba? Because ang pagpakamatay ni Christ, then sa resurrection niya didto siya nagpakita nga kanang gikan sa kamatayon ma-resurrected.